Meron ngayon nauuso na bagong laruan. Sa sobrang sikat ito ngayon kahit matatanda ay meron. nineteen years old pa lang naman ako at pasok pa ako sa pagiging bata. Kakaiba kasi ang laruan na to, meron siyang buhay. At ikaw na rin magpapalaki sa kanya. Medyo nakakatawa nga lang at medyo weird ang itsura niya sa umpisa. Grasshead pala ang tawag sa laruan na to. At dahil bago pala siya at hindi siya tinutubuan ng damo, mukha siyang ano, alam niyo na, kulay brown pa. <laughs> Haha, charot. Didiligan at aalagaan natin siya sa loob ng seven days. At dahil nga sa isa siyang damo, ay papangalan ko pala sa kanya ay Dami. Dito ko pala ilalagay si Dami sa bintana ng kusina ko para maarawan din siya. Hindi ko lang sigurado kung ano yung nasa loob niya. Parang lupa siya na medyo malambot-lambot. Pero di siya magaspang hawakan. Mas smooth pa nga siya sa akin eh. Tamang-tama nga din yung pwesto niya dito sa kusina. Kasi katapat lang din niya yung lababo, madali magdilig. Eto na ang unang araw na didiligan ko si Dami. Pero naisip ko na baby pa siya. Wisik-wisik o patak-patak lang muna ng tubig. Bali sa ulo ko lang muna siya dinidiligan. Gusto ko kasi sa ulo lang muna tumubo yung damo. Para yun ang magmumukhang buhok niya. Habang dinidiligan ko nga siya, napansin ko na meron siyang butterfly na kwintas. Hindi ko tuloy sigurado kung babae ba siya o lalaki. Malalaman ko na lang siguro yun kung paano tutubo ang buhok niya. Siguro kapag patirik lalaki, kapag pabagsak naman babae. Sa bagay, bagay din naman yung pangalan Dami sa babae at lalaki, di ba? Pagkatapos ko magdilig, iniwan ko muna saglit si Dami. Nakita ko kasi yung kapitbahay namin. Nag-alaga din kasi sila nitong grasshead. Kaso nung nakita ko, mukha napabayaan na. Medyo naawa tuloy ako sa itsura niya. Kasi dapat ganitong kakalabasan niya. Lagpas-lagpas na nga siya ng seven days eh. Nung tinignan ko nga siya na malapitan, cute pa rin naman siya kaso napansin ko medyo creepy na nga lang din. Sayang nga lang napabayaan, nakita ko may mga tumutubo ng damo. Kung naalagaan lang siguro nito, sobrang cute na nito. Pero ang sabi sa akin, naalagaan naman daw nila. Tinira daw pala ng pusa kaya nagkaganyan. Kinahaponan, binigyan niya pala ako ng advice para daw mabilis tumubo ang damo kay Dami. Mas okay daw kung itatanim ko siya sa paso. Kaya naman naghanap ako ng paso na walang laman dito sa garden ko. Kada umaga nga pala ng araw-araw, pagkagising ko sa umaga, lagi na lang kami nakakakita ng paso na nakataob. Ang hilig kasi ng mga pusa dumaan dito. Tulad dito isang paso na to, tumuob na to kaya nawala yung halaman. Kaya ito na lang yung gagamitin ko. At nung kasagsagan nga pala ng pagiging plantito at plantita ng nanay at tatay ko, sobrang kinarir talaga nila yun to the point na bumili na sila ng lupa. Pero ngayon tapos na pagiging plantito at plantita nila, napapakinabangan ko pa rin yung lupa. Pero di ba sana soon, hindi na lupa ng halaman lang ang kaya natin bilhin. I-manifest natin lahat na sana soon lahat tayo makabili na ng sarili natin lupa. Grabe di ba, para lang sa laruan na grasshead kung saan saan tayo napunta. Pabalik na nga ako sa kusina para linisin tong paso. Kaso nung napasilip ako sa bintana, nagulat ako sa nakita ko. Ito kasing sisiw ko na si Kenchi nakatungtong na sa taas. Gusto niya lumabas ng bahay niya at makikichismis yata. Kaya naman hinayaan ko muna kasi marunong din naman niya umuwi lalo na kapag gutom. Sinimulan ko na nga palang linisin tong paso. Medyo maputi kasi tong gilid, syempre maganda kung malinis tignan. Bali nagbawas nga pala muna ako ng lupa para mailagay ko si Dami. At syempre para di siya tumaob at tumayo siya. Yung tinanggal kong lupa ay siniksik ko sa mga gilid-gilid niya para naman magandang tignan kung sakaling tutubo na yung mga damo. Hindi ko na rin pala kailangan niya lagyan ng pataba kasi itong lupa na nasa paso na to, lupa talaga siya para sa mga halaman. Pagkatapos kong hugasan, ito na nga sobrang linis na niya. Dahil nakadikit na nga siya sa lupa, imbis na ulo niya yung diligan ko. Ang dinidiligan ko na nga lang pala ay lupa para sipsipin na lang niya. Sa ganung paraan pala magiging pantay ang tubo niya. Pero ang gusto ko lang kasi sana unang tumubo sa ulo kaysa sa mga paa o katawan. Bali ito na nga pala ang day one natin para kay Dami. Binalik ko na nga pala siya ulit sa bintana para maarawan. Aabangan na lang natin ang day two. Ay singit ko na lang din, ito nga pinuntahan ko na si Adobo. Dalawa na pala sila ni Kenchi. Ito nga pala si Kenchi, nakilabas na rin. Naglalakwartsa nga itong dalawa mag-best friend. Dati magkaaway sila pero nga mag-best friend na ay nang maghiwalay. Nalaman ko kaya pala sila lumabas ay dahil gutom na. Para mabilis sila lumaki, pinapakain ko sila ng kanin. Hindi lang basta kanin yan ha, dinurado pa yan. Bagong saing nga yun ay binasa ko lang para madali nilang matuka. Hindi nga ako nagkakamali, sobrang gutom nila. Pagkalagay ko ng pakain sa pakain na nila, ay kusa na silang umuwi. Oh siya, iyon lang muna. Thanks for watching. Bye-bye! Yeah!